Guys, mayroon tayong isang spin motor. Ito ay working. Good naman ito. Ito. Bali, ang sira nito guys. Yan guys, kung nakikita nyo. Yan o. Sira na, pingas. Yan. Basag na. Yan. Tatanggalin natin ito. At ipapalitan natin dito. Papalitan natin ito. Ito guys. Bali yung case na to. Ayan. Okay pa naman. Medyo bago pa naman. Kaso sira na yung ano nito, stator. Ayan. Laklas natin guys ang stator nito. Ito guys. Ayan. Itong stator niya at sira. Hindi na pwedeng repairin. Ito medyo maganda pa ang kaha niya. Ito guys, medyo kalumaan na. At medyo basag na nga. Tatanggal natin, ililipat natin dito guys. Panoorin nyo to guys itong video. Tapos babaklasin natin itong mga screw na apat. Yan. Working naman ito guys. Good ito. Yan, maayos ito. Ayan natin to. Lipat natin doon. Sayang rin kasi ito guys kung hindi natin repairin. Gumana-gana pa naman. Basag lang. Ayan. Siya. Ayan.
Aray ko!
Yes. Ayan, tingnan natin guys yung stator kung magkapareho ba. Yan guys, pareho lang naman. Ano to. Guys, tingnan natin. Bali, wala pa namang repair guys yung stator niya. Ayan, mga Kalin Channel. Wala pang repair. Ayan. Ayan lang ang sira. Ano niya? Case. Kaha. Ayan, tuwid lang natin yan. Kasi medyo tabingi. Ayan. Tingnan natin. Palit natin to. Tingnan natin to.
Tol. Lagyan natin ito ng ano, electrical tape. Na guys, tapos na natin na lagyan ng electrical tape. Lagyan natin ng ano, motor oil yung ano, bushing saka foam niya. Yan. Yan din dito guys sa kabila. Nilagyan guys ng langis, purpose niyan para hindi mahirap mag-ikot yung shafting, yung rotor. Kasi pag tuyo na yan, umiinit yan eh, umikiskis, mangingit-ngit. Pasok natin. Kailangan natin bago ipasok natin yan guys, kailangan maganda yung ikot. Kailangan natin to. Patingin. Yes. Ito yung ibabalik natin kung kayang ibalik. Yung matigas guys. Ngayon ang pumasya kaya martilyo.
Ay, tumabingi. Ito lang yan. Babalik natin. Ayan guys, tapos na na ibalik natin. Yan. Tingnan natin guys kung naka-align. Yan guys, malambot naman, naka-align. Subukan natin guys na i-test na kung okay na ba. Yan, lagyan natin ito. Yan, para makita nyo kung iikot ba. Ayan. Kuha tayo ng kapasitor. Ito yung kapasitor. 4.5 microfarad. Ito natin yan sa ayan. Natin yan sa starting. Ito yung running, yung red. Running niya red, starting itim. Tapos common kulay blue. Ayan guys, kulay blue common. Yan. Ito yung plug. Yan. Line 1 kukunik natin dyan. Yung line 1 yung blue na common. Tapos ilagay natin yung isang line to dito sa starting. Yan guys. Ito guys, mag-test ng rektang pag-test na walang timer. Ito guys, ito. Ayan natin. Saksaksakan natin. Bukan natin isasaksak. Yan. Ito guys, saksak ko na guys. Ayan guys, umiikot ba? Ayan guys, umiikot. Ayan. Ayan, nakita nyo guys, ayan. Ayan siya. Kung nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe na lang po kung hindi kalabisan sa inyo. At malaking tulong na rin po yan sa akin ang inyong pag-subscribe. Paki-share na lang po kung nagustuhan nyo ang aking video. Leon at Leon Navarra YouTube channel. Salamat sa panood ng aking video.